Mga idol, sa ating uh, mga bisita, kung meron man tayo mga bakasyonista ngayon mula sa iba't ibang lugar. Magandang magandang afternoon sa inyo lahat, mga idol. Ano, kumusta sa mga taga C H I B Corporation? Thank you so much, Sir Mike, sa branch, uh, main branch sa uh, D. Samonte Street, Laoag City. At sila ay naging bahagi ng ating uh, feeding program sa darating na uh, Friday, uh, September nineteen at uh, El Ablan uh, School. Arablan School. Alright, uh, magkaka-feeding tayo this coming Friday. At uh, oras na naman para magbigay tayo ng napakasarap na ay merienda. Ito na, mga idol. Dahil uh, mainit ang panahon ngayon, tama-tama ang creamy uh, mango jelly. Creamy mango jelly ang mga sangkap lang. Ang mga sumusunod, hinog na mangga. Kung walang mangga, problema mo na yan. <laughs> Gelatin. Ayan, at uh, siyempre asukal, isang tasa ng tubig, uh, mango cubes. Ay, alam mo na kung paano gawin yan. Hiwa-hiwain mo lang para mag-cubes-cubes siya, di ba? Ihanda ang gelatin at siyempre ilagay sa hulmahan, palamigin, lagyan ng asukal at mangga, idagdag ang asukal at haluin habang ito ay matutunaw na. Ah, parang nararamdaman mo ngayon dahil sa sobrang init ng panahon. Ilag, ilagdag ang uh, asukal, haluin mabuti hanggang sa matunaw. At yan, ilagay na natin ang mangga, gatas, at saka ilagay na natin ang yelo. Okay. Kung walang yelo, palamigin mo na sa ref. At eto na mga idol, ang ating uh, mango, creamy mango jelly ni Idol Shanti. Okay na to, tikiman time. Wow, sarap. Yan, mga idol.